Kahulugan at interpretasyon ng Isaiah chapter 5, verse 20, kahabag-habag ang mga nagsasabing masama ang mabuti at mabuti ang masama, ang dilim ay liwanag at ang liwanag ay dilim, ang mapait ay matamis at ang matamis ay mapait. Kahulugan, ang talatang ito ay nagsasaad ng babala mula sa Diyos para sa mga taong binabaliktad ang tama at mali. Sa panahon ni Propeta Isaias, ang mga tao ay namumuhay sa kasalanan, pero tinatawag itong mabuti. Isang uri ng moral na pagkalito o moral confusion.
My friends, I offer you not empty promises, but a future filled with abundance and joy, a path to true fulfillment.
My friends, I can see the doubt in some of your eyes, but I assure you, what I offer is the truth, the path to true enlightenment and prosperity.
Interpretasyon, pagbaluktot ng katotohanan. Ang mga tao ay sinasadyang baguhin ang pananaw sa tama at mali ayon sa kanilang sariling kagustuhan. Halimbawa, ang kasalanan ay tinatawag na freedom o expression kahit labag ito sa kalooban ng Diyos. Pagiging manhid sa kasalanan. Ang liwanag, katotohanan, ay tinatanggihan at ang dilim, kasamaan, ay niyayakap. Ito ay tanda ng pagtalikod sa Diyos. Babala ng paghuhukom. Ang salitang kahabag-habag ay hindi lang simpatiya. Ito ay paghatol mula sa Diyos. Ang ganitong uri ng pamumuhay ay magdadala ng kapahamakan. Aplikasyon sa ating panahon, maraming halimbawa ngayon ng pagbabaliktad ng tama at mali, kasinungalingan na tinatawag na white lie, imoralidad na tinatawag na pagpapakatotoo, katiwalian na tinatawag na diskarte.
Oh, this is a delightful vintage.
It pairs so well with these grapes, doesn't it, Father?
<laughs> Indeed, a truly blessed combination.
This wine is truly a gift from above.
<laughs> And these grapes are divine, Father.
Everything is better in good company.
Ang Isaiah chapter 5 verse 20 ay paalala na may absolute truth at ito ay nagmumula sa Diyos. Hindi lahat ng tinatanggap ng mundo ay katanggap-tanggap sa langit. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi mo sa iba. Naway pagpalain ka ng Diyos. Hanggang sa muli.